Hindi halatang manok ang itsura, tapos kapag pinirito mo, ganito pa. May ulam ka na, tapos yung kanin Java rice pa. Sa one fourth kilo ng manok mo, sampung sticks na ang magagawa mo. At pwede mong ibenta ng thirty pesos ang kada order dahil may kasama na din kanin nito. Ready na ba kayong magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo.
Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Mmm, sarap, tamis. Oh yes.
Gagamit tayo ng dalawang takal ng bigas, kalahating pirasong carrots, isang pirasong sibuyas, siyam na pirasong bawang, dalawang pirasong itlog, two hundred fifty grams chicken breast, tinanggal ko na yung buto nito, anim na kutsarang harina, dalawang kutsarang breading mix, dalawang kutsarang cornstarch, dalawang kutsarang mayonnaise, isang pack ng molo wrapper, isang kutsarang buto ng atsuete, isa't kalahating kutsaritang paminta, dalawang kutsaritang asin, at mantika sa pagpirito. Gagamitin ko yung non-stick wok ko. O diba ang ganda ng itsura at malaki pa. Para hindi magasgasan, partneran natin ng silicone utensils. Kung gusto nyo din bumili, nasa TikTok ko lang po ito. I-click nyo lang yung basket na nakikita nyo. Magpainit na tayo ng dalawang kutsarang mantika. Then maggisa tayo ng isang kutsarang buto ng atsuete. Ito yung magpapakulay dilaw sa ating kanin. Tapos tanggalin na natin yung mga buto nito. Next, magsaing na tayo ng bigas. Konti lang ang isasaing ko kasi ako lang naman ang kumakain nito. At ang nakakainis pa dito, imbis na tumaba ako, yung pisngi ko ang lumolobo. <laughs> Kaya huwag kang mag-alala kung yung tiyan mo ay nagkakabilbil na. Kaysa naman sa akin, yung bilbil ko sa mukha napupunta. <laughs> Guys, naglagay lang ako ng kalahating kutsaritang asin at bawang dito. Siyempre, ibuhos na din natin yung atsuete oil pampakulay. I-mix lang natin ito mabuti. Nakakatulong yung mantika para hindi masyadong magdikit-dikit yung ating kanin. Ilagay na natin yung steamer dahil dito natin lulutuin yung chicken breast. Kaya ginagawa ko to para hindi ko na ilaga yung manok ko. Tapos mas sumasarap ito dahil napupunta sa kanin yung katas nito. After ng ilang minuto, luto na yung manok ko. So, i-mix lang natin ito mabuti para magpantay yung kulay. Grabe, ang ganda ng itsura. Nakakatakam talaga. Next, himayin na natin yung manok. Yan, manok na naman ang narinig nyo. Palibhasa kasi yung ibang mister dyan sa bungero, pero karamihan, babaero. <laughs> Hiwain na natin yung manok sa maliliit na piraso. Then, ilagay na natin to sa mixing bowl. O diba, parang giniling ang itsura. Kalahating pirasong carrots, Isang pirasong sibuyas, tatlong pirasong bawang, isang kutsaritang asin, isang kutsaritang paminta, dalawang kutsarang harina, at isang pirasong itlog. Haluin lang natin ito mabuti para mag-combine ng mga ingredients natin. Kailangan yung mixture nyo magdikit-dikit na parang giniling. So, kuha tayo ng isang kutsara at ating bibilugin. Bale thirty pieces ang magagawa natin dito. Ulitin lang natin yung ganitong proseso. Guys, ito na yung nabilog ko pero kailangan muna natin ilagay sa freezer para medyo tumigas ito. Habang pinapatigas natin, gawin na natin yung batter. Gagamit tayo ng apat na kutsarang harina, dalawang kutsarang breading mix, at isang pirasong itlog. Bale, dalawang itlog ang magagamit natin sa recipe na to. Maglagay tayo ng konting tubig. Kailangan ganito kalapot yung mixture nyo. Gagamit tayo ng dalawang kutsarang mayonnaise, kalahating kutsaritang asin, kalahating kutsaritang paminta, tatlong pirasong bawang, at isang kutsaritang tubig. Then, imix lang natin ito mabuti. Guys, sasalain ko yung bawang dito para hindi bumara sa piping bag ko. Mas madali yung garlic mayo kasi hindi na kailangan lutuin ito. Next, gagamit tayo ng molo wrapper dahil ito yung babalot natin sa manok. Hahatiin lang natin to sa tatlong piraso. Tapos, gupitin natin ng medyo maninipis ito. Then, lagyan natin to ng dalawang kutsarang cornstarch para mas lalong lumutong after mapirito. Haluin lang natin to ng todo. Guys, matigas yung nasa freezer ko kaya balutan na natin to. Ilubog muna natin to sa ating butter. Kaya pinatigas ko muna para hindi masira sa proseso na to. Next, molo wrapper naman ang ibabalot ko. Bilugin lang natin, then okay na to. Kahit maliit itong balls ko, lumalaki din ito kapag nabalutan ng molo wrapper ko. <laughs> Kaya chicken mummy ang tinawag ko dito, para kasing mummy ang itsura after mabalutan nito. Heto ni sample ng nagawa ko. Magpainit na tayo ng mantika. Then, pirituhin natin yung mga balls into medium heat hanggang sa mag-golden brown ito. Baligtarin natin para yung kabilang side maluto din. Guys, bale molo wrapper na lang ang niluluto natin dito. Kasi yung manok, na-steam na natin kanina ito. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Next, tuhugin na natin yung mga ito. Pero ang ilalagay ko ay tatlong piraso sa kada stick ko. Maglagay na tayo ng kanin sa ating siomai plate. Then, ipatong natin yung manok. Tapos, lagyan natin ng mayonnaise at dahon ng sibuyas yung ibabaw. Heto ng ating chicken mummy. Try nyo na din itong ipang negosyo. Pwede mong ibenta ng thirty pesos ang kada order nito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.